Araw ng Biyernes, araw ng debosyon, araw ng mga deboto, at higit sa lahat, araw ng ating pinakamamahal. Kaya't bigyan natin ng papuri, parangal at pasasalamat ang ating minamahal na Nuestro Padre Jesus Nazareno. Kahapon po ay nagkaroon ng pagtitipon ng iba't ibang mga lokal na pamahalaan, lalo na ang mga nasa larangan ng turismo at kultura. At nagkaroon sila ng mga pagkilala, mga awarding, at tinanghal para sa taong ito na Best Religious Festival sa ating bansa. At hindi lang sa taong ito, sa unang pagkakataon ay kinilala bilang Grand Slam winner, Grand Champion dahil 3 taon, 2022, 23 at 24, bilang Best Religious Festival sa buong bansa ang Nazareno, ang kapistahan ng Poong Hesus Nazareno. Kaya papuri sa ating Poong Nazareno. Sabi nga ng mga organizer kahapon ay give chance to others muna raw po, no? Dahil Hall of Famer ang Nazareno, ang piyesta ng Quiapo, ay magpahinga daw muna para naman daw manalo naman yung iba. No? Kaya ito'y napakagandang pagkilala sa mga deboto at tayo'y nagpapasalamat sa lungsod ng Maynila sapagkat ang ating Nazareno Fiesta, ang ating traslasyon ay nagiging banal, ligtas at maayos sa pakikipagtulungan sa iba't ibang mga sangay ng pamahalaan, lalo na ng lungsod. At ito ay tunay na pagdiriwang at minsan pang pinatunayan na si Jesus Nazareno ay malapit sa puso ng bawat Pilipino. Kaya nga't ngayon, ang piyesta ng Nazareno, piyesta ng bawat Pilipino. Palakpakan natin muli ang Panginoon. At napakaganda nga po sa unang pagbasa, nagtanong si San Pablo, sino nga ba talaga ang pinagpala? Gusto niyo bang pagpalain ng Diyos? Gusto niyo po bang mapabilang sa mga pinagpapala? Sino ba ang sinumpa? Wala naman siguro sa ating gustong isumpa, masama sa mga isinumpa. Sabihin mo nga sa katabi mo, pagpalain ka sana ng Diyos.
Ayan, di naman mukhang sinumpa yung katabi nyo, no? Nakangiti naman, no? Pero lahat tayo gusto natin pagpalain. Pero papaano nga ba? Sapat na ba yung sumunod sa mga utos ng Diyos? Sapat na ba yung magdebosyon? Sabi nga ni San Pablo, hindi tayo masasagip sa batas. Katulad ni Abraham, tayo'y sumunod at magtiwala sa Diyos. Sumunod, piliin ang Diyos. Ano ibig sabihin na piliin ang Diyos? Sa Ebanghelyo, narinig natin, nagpalayas ng masamang espiritu si Jesus Nazareno. Pero anong sabi ng mga kalaban? Ang sabi nila, itong taong ito, kampo ng demonyo. Biruin yun, tinawag si Jesus Nazareno na kampo ng demonyo. Na yung ginagawa daw niya, masama. Na siya daw kapanalig ng mga masasamang espiritu. Alam nyo, ngayong panahon na ito, napansin namin mga pare, maraming mga kaso ng mga pagsanib ng demonyo. Kaya dumadami na rin po yung mga exorcist. Pero mga kapatid, alam nyo po ba na yung pagsanib ng demonyo, hindi lang naman ito makikita doon sa mga taong bumubula ang bibig, tumitirik ang mata, nangingisay. Minsan akala natin ito yung mga sinasaniban ng demonyo eh. Yung mga namumula ang mata, no? Yung talagang nangangalit. May mga ilang kasong totoo po yun. Pero alam nyo, matalino ang demonyo, marami ang paraan, pamapamaraan din. Ayaw na nga niya kung tutuusin minsan yung ganun eh. Kasi masyado siyang halata doon. Siyempre, pag may nakita kang taong tirik ang mata, ay tatakbuhan mo yan, di ba? Iiwasan mo yan. Pag nakita mo isang tao, umiikot yung ulo, umaangat sa lupa, ay, magkakalpasan na tayo. Baka mauna pa ako sa inyong tumakbo, no? Pag nakita ko yung mga ganun, no? Kaya ayaw na yun ng demonyo. Iba na ang estilo niya. Katulad ng ginawa sa Ebanghelyo ngayon. Ito yung simpleng pamamaraan na pagsanib ng mga demonyo at masamang espiritu. Ano raw yung ginawa ni Jesus Nazareno? Nagpalayas ng demonyo. Masama ba yan o mabuti? Mabuti, di po ba? Pero anong sabi ng mga tao, ng mga kalaban niya? Masama yan. Yung ginagawa niyan, galing sa demonyo.
Yun daw, ingat tayo mga kapatid. Ang isang paraan ng demonyo, yung mabuti, tinatawag na masama. Ulitin ko, ang isang pamamaraan ng demonyo, yung mabuti, tinatawag na masama. Di ba minsan may ginagawa tayong mabuti, pero ang paratang sa atin, masama. Tumutulong ka na sa kapwa. Anong sabi ng iba? Pakitang tao lang yan, nagmamayabang lang yan, nagpapalabas lang yan. Nagsasabi ka ng totoo. Anong sasabihin ng iba? Makasarili yan. Napahamak tuloy tayo dahil nagsabi na totoo. Walang kapwa-tao yan. Ikaw na ang gumawa ng mabuti. Ikaw na nagsabi ng totoo. Ikaw na nagtatanggol ng katarungan. Pinagtatanggol mo yung mga api. Anong sasabihin? Ah, siguro komunista yan. Ah, siguro rebelde yan. Ah, siguro kalaban yan. Yung mabuti, nagiging masama. Ikaw na ang gumagawa ng tuwid. Sasabihin pa, ikaw yung tiwali. Ikaw yung naiiba. Ingat po tayo mga kapatid. Yan ang pamamaraan ng demonyo. Ganyan ang ginawa kay Jesus Nazareno. At ito pa ang masaklap. Hindi lang yung masama, tinatawag na mabuti. Yung mabuti, tinatawag ding masama. Pinagpapalit, napansin ninyo yon? Yung masama, parang nagiging mabuti na ngayon. Gantihan mo, tama lang yan. Sige, upakan mo, papatay mo. Dapat lang yan. Yung masama, nagiging mabuti na. Sige, siraan mo yan. Dapat lang naman yan eh. Nararapat lang sa kanya yan. Ichismis mo, siraan mo. Magpakalat ka ng hindi tama dyan. Para amanos na kayo. Sige lang.
Wag nyo nang ipagtanggol yung kasal-kasal na yan. Maghiwalay na. Kumunta ka kung kahit kanino. Karapatan mo yan maging masaya, maging masaya sa buhay. Iwan mo na yung asawa mo, yung mga anak mo. Ang mahalaga, masaya ka sa buhay. Yung masama, ginagawang mabuti. Okay lang yung ilaglag mo yan. Hindi pa naman tao yan eh. Dugo lang yan. Ilaglag mo na, patayin mo na yung batang yan. Yang masama, ginagawang mabuti. Okay lang yan, magtulak ka ng droga. Sige, yung anak mo, yung apo mo, pagbentahin mo ng droga, kailangan yan eh, wala kayong pera eh. Pagkakakitaan, magugutom kayo. Mamamatay kayong dilat. Okay lang yan. Mag-drugs. Maging practical ka. Mga kapatid, ito yung ating ipagdasal na maliwanagan tayo. Ang tama ay tama, ang masama ay masama. Huwag tayong palito sa demonyo. Kaya sa atin ngayon, ang isang mas malalang sakit ng tao ngayon, masama pa sa virus, mas malala pa sa COVID virus, yung virus ng kasalanan. At ang masama, hindi na natin alam. Sinisira na tayo. Nagiging manhid na tayo sa masama. Hindi na tayo nababagabag. Pag sinabi ba natin kanina, magsisi tayo sa ating kasalanan, may naisip ba tayong kasalanan? Kasi minsan napapaisip tayo, ano bang ginawa kong mali? Minsan napapatanong ako minsan pag nasabi ko, oh, mangumpisal kayo. Kakamot pa, Father. Ano ba ikukumpisal ko? Yung iba parang pakiramdam nila, parang wala naman kasi. At nakakabahala po yun. Kahit sa mga bata ngayon, pag nagtanong ka, mangumpisal na, ano po ba ikukumpisal ko? Hindi na nila alam kung anong tama at mali, mabuti at masama, kasi napapagpalit-palit na natin. Nakikita natin may taong mura ng mura, pero sa atin parang katatawanan na lang, parang baliwala na lang. Lalapastanganin ng Diyos. Yun ngang nakita niyo yung mga kalaban ni Jesus Nazareno, tinawag siyang kampo ng demonyo. Masama, kalaban. Pero pag ganun ba ang tawag ngayon kay Jesus, sa Diyos, kalaban ng Diyos, huwag niyo nang pansinin ng Diyos, huwag niyo nang sundin ng Diyos.
Nagkikibit balikat lang ba tayo? Tumatahimik na lang ba tayo? Hindi na ba natin masuri kung ano ang tama at mali? Sino nga ba ang pinagpala? Ang pinagpala ay yung pinuspos ng Espiritu Santo na naliliwanagan at hindi siya nalilinlang ng demonyo, hindi siya nabubulagan ng mundo. Hindi dahil mag-isa ka lang, lahat kampi na dito, sige, siguro naman kasi ginagawa ng lahat eh, baka tama na to. Sige, sabi kasi nung may kapangyarihan, sabi nung idolo ko, sabi nung sinusunod ko, ito ang gawin. Siguro tama nga to, kahit na sa loob-loob mo, alam mo nang mali. Ang tunay na pinagpala, puspos ng Espiritu Santo at pinipili ang tama, ano man ang mangyari, itinatakwil ang masama at mali. Ngayong araw na ito, pinagdiriwang natin ang kapistahan ni Papa San Juan ika-23. Alam nyo, siya'y nag-umpisa ng maraming pagbabago sa simbahan. Nung sinabi niyang umabot tayo kahit sa mga hindi Katoliko, sa mga Muslim, sa mga Hudyo. Sabi ng iba, mga Katoliko pa, galing yata ito sa demonyo eh. Masama yung ginagawa nito. Hindi yata ito yung kalooban ng Diyos. Nung pinaglalaban niya ang kapayapaan, nung panahon na iyon, na may halos yung tinatawag na Cold War, yung digmaan. Anong sabi? Namumulitika lang yata itong papang ito eh. Nilalabanan yung mga nasa kapangyarihan, tinutuligsa yung mga tiwali. Ganon din ang naranasan niya, katulad ni Jesus Nazareno, pinaratangan siya ng masama kahit mabuti ang kanyang ginagawa. Pero nanindigan siya. Salamat na lang kay Papa Juan ika-23 dahil hindi siya natakot, hindi siya umatras, kahit minsan pinagtutulong-tulungan siya at binabali-baligtad ng mga kalaban, yung mabuting ginagawa niya, tinatawag na mali. Ganon din sana tayo, mga kapatid. Humiling tayo ng tulong sa ating mahal na Poong Hesus Nazareno upang sa araw-araw nating pagpili sa buhay, tayo'y tunay na pagpalain. Huwag tayong mahawa sa sumpa ng kasalanan.
Huwag tayong mahawa sa virus ng demonyo at masasamang espiritu na nais sirain ang ating ugnayan sa Diyos at sa isa't isa. Kaya magdasal po tayo. Mahal na Poong Hesus Nazareno, kayo po ang buhay, katotohanan at ang daan. Narito po kami sapagkat sa iyo kami kampi higit sa lahat, sapagkat kayo ang tama at mabuti. Patawad po kung minsan kami nalilinlang, natutukso, nabubulag ng mga masasamang espiritu. Napapagpalit namin minsan ang tama sa mali, ang mabuti sa masama. Ipadala niyo po lagi ang Espiritu Santo upang kami laging maliwanagan, upang hindi kami matakot pumanig sa mabuti, upang manindigan kami sa tama katulad ninyo, upang sa gayoy mapabilang kami sa mga tunay na pinagpala. Mahal na Poong Hesus Nazareno, kaawaan niyo po kami, basbasan niyo po kami. Amen. Amen.